Magandang hapon po sa inyo mga mamish at samahan niyo naman ako sa gawaing bahay. Alauna na nga ng hapon yan kaya naman pinatulog ko na nga din si Bunso after namin kumain. Ilang araw na nga din ako hindi nakapaglaba kaya naman heto at naubusan na nga din ng damit si Bunso.
In. 2.
Kaya naman bumili na nga lang din ako ng sabon sa labas ng tindahan. Sineparate ko na nga yung mga damit namin dahil hindi ko na nga din to na-separate nung nakaraan na dapat maglalaba ako.
Nung
Kinuha ko na nga din yung mga puti na binabad ko nung nakaraan. Ngayon ko na nga lang din lalabhan. Sulit na sulit nga yung pagkababad ko sa mga puti dahil malinis na malinis na. Kaya naman ibinabad ko na nga muna yung ibang puti at kinusot ko na nga din tong mga puti at isinama ko na nga din yung mga damit ni Bunso.
At biglang
Biglang gising nga ni Bunso kaya naman heto nga tumayo na nga din ako para buhatin siya. At niligpit ko na nga din yung pinagkainan namin dahil katatapos nga lang din ni Tyler. After ko nga kinusot yung mga damit ni Bunso ay binanlawan ko na nga din to sa CR namin. At sakto naman nga ay tulog na nga si Bunso.
After
After ko nga binanlawan ng dalawang beses ay binabad ko na nga din sa downy.
at
Hinayaan ko na nga lang din ng ilang minuto.
2
Pagkatapos ko nga sa mga damit ni Bunso ay sinunod ko naman nga tong pang-inner namin. Binanlawan ko na nga din to at binalikan ko na nga din yung mga damit ni Bunso dahil tapos na nga din na i-dryer kanina.
dahil
Dali-dali ko na nga din tong isinabit para matuyo na nga din dahil may araw na.
kinuha
Kinuha ko na nga din yung mga maliliit na hanger para agad matuyo.
yu
Sabit ko na nga lang din yung mga damit ni Bunso dito sa kusina namin.
min
Dito nga lang din ako nagsasabit ng mga damit namin para agad ko din makuha. Wala na nga din space sa labas namin kaya naman dito na nga lang din ako nagsasampay.
ha
Hiniwa-iwalay ko na nga din yung mga damit ni Bunso para agad matuyo. Dahil gagamitin ko nga yung mga hanger namin kinabukasan dahil lalabhan ko nga din yung mga damit ni Tyler. Hindi ko nga kayang pagsabay-sabayin yung mga lalabhan ko dahil marami nga. Kinagabihan naman nga ay nagluto na nga din ako ng ulam ni Baldo at nagisa na nga din ako ng bawang at nilagyan ko nga lang ng margarine. Pinakulo ko na nga muna to bago ko nga ginisa dito.
het
Ito nga yung binili ni Baldo nung nakaraan kaya naman niluto ko na nga para may ulam nga niya ngayong gabi.
din madalang
Madalang nga lang din kumain si Baldo ng ganitong ulam.
at
Nagluto na nga din pala ako ng hotdog para sa amin dalawa ni Tyler.
hindi
Hindi nga ako mahilig kumain ng ganito kaya naman si Baldo na nga lang din talaga yung kakain nito.
2
Sakto nga pagkatapos ko nga nakapagluto ay nag-brown out nga at sandali lang din naman kaya naman kumain na nga din kami. At after nga namin kumain ay naglinis na nga din ako dito sa kwarto namin para pagpasok nga ng tatlong junakis ko ay malinis na rito.
2
Nagwalis na nga lang din ako dito at pinagpagan ko na nga lang din yung mahigaan namin. Pagpasensyahan nyo na nga yung damit ko kaninang sinuot ko at tinanggal ko kanina.
pinagpapawisan
Pinagpapawisan nga ako ng mga oras na yan kaya naman naglagay na nga din ako ng damit sa likod.
pumasok
Pumasok na nga yung tatlong junakis ko kaya naman heto ko't naglinis na nga rin ako dito sa kusina namin.
niligpit
Niligpit ko na nga yung pinagkainan namin at naghugas na nga din ako ng mga plato namin.
buti
Buti na nga lang talaga ay nakapaglinis na nga rin ako dito at yung tatlong junakis ko ay knockout na knockout na.
at kaya
Kaya naman nahugasan ko na nga din itong mga kaldero namin dahil kagabi nga ay hindi ko nahugasan.
kaya
Kaya naman ngayon ko na nga lang din nahugasan.
sa
Pinunasan ko na nga din itong pinaglutuan namin dahil kailangan nga pupunasan to. At kung hindi ko nga ito mapupunasan, ay lalanggamin nga to kinabukasan.
at
Kaya naman every time talaga pagka naghuhugas nga ako ng plato ay pinupunasan ko na nga din tong buong lababo.
ay
Pagkalaki-laki pa naman ng mga langgam dito at kulay Pula po. Pinunasan ko na nga din dito para hindi nga langgamin. At hinangat ko na nga muna yung mga to. Dito ko na nga muna nilagay yung mga lagayan namin ng biskwit dahil wala na nga din akong space dito. Nang okay na nga yung pagkakapunas, ay binalik ko na nga din yung mga, binalikan ko na nga din yung mga dede ni Tyler. Nakalimutan ko nga tong hinugasan kaya naman binalikan ko na nga muna at tinabi ko na nga muna yung mga hinugasan ko. Sa mga oras na nga niyan ay knockout na nga yung mga kasama ko kaya naman ako na nga lang din yung nagising dito. After ko nga hinugasan tong mga to ay pinunasan ko na nga din dito sa part na to. At tinapon ko na nga din tong mga kalat dito dahil ito nga yung ginamit ko kanina. Tinabi ko na nga din yung mga laruan ni Tyler at nagpainit na nga rin ako ng mainit na tubig para sa dede ni Tyler. Yun lang, salamat!
Bye!